Talaga niya kasing ganda ko ba? Oh, see? Ang ganda daw ng aking, yan ang aking bunso. At siya yung nag-provide ng handa ng kanyang ama kasi wala naman ako guys na ipanghahanda. So, alam, kaya siya ang nag-provide ng handa ngayong hapon. Yan, mag-aano ako ng music. Music please. Yan, malapit ng maloba. 2 days ago. Ito Christmas na oh. Dapat happy birthday. Ay, tumatawag. Oh, si Oliver na. Oh, nasaan ka na? Oo, Candelaria 7-Eleven. Sa bus stop yun. Oo. Traffic. Oh, pagbaba mo doon, pagbaba mo, mag-chat ka ha, para masundo ka na. Oh, piniprepare ko yung sangkap mo ha, yung iyong ingredients na gagamitin, piniprepare ko na para pagdating mo, lulutuin mo na lang siya.
Kapal ang mukha.
<laughs> Ah, sige na.
Ano daw?
Medyo traffic daw, maulan.
Nasa ano daw?
Ha? Wala sinabi, basta ano, matraffic daw. Sabi ko, bababa ka na lang sa 7-Eleven bus stop ng Candelaria.
Aking mga pinili, ang aking mga gagawin. Yeah. Mama!
Ano na eh? Malapit na ang labasan eh.
Why are you
Ano?
Yeah. Gagamitin natin sa mga parang isang graham na natira.
Kain tayo, Carlo.
Hindi na ako. Busy na ako.
Ha?
Busy ako.
Kain tayo!
Ito.
Yung mga ko. Hindi ko sana.
Oh, pera to, oh.
Oo, pera yan.
Kung anak doon, ihagis mo lang doon. Sa...
Pero dyan sa nakatambak sa harapan.
Ano yung pinaluluto mo na?
Ha?
Ano yung
Ano?
Ako'y magse-set up. Yes, mag-ano ko na. At ito ay
Hindi ko pa ako kung ano
pagka anak dito ko anak eh, habang nagagawa ka ng banner ng papa mo, dito ko ilalagay yan. Ibabaguhin ko yung ano. Wala kasi akong bubbles dyan. Hindi na naman ako nilagyan ng bubbles ni Lolo Whitey. Picture.